Ayan mga kaigmat, mayroon tayong ka-viewers ha. Nagugulay sila kasi walang gulay sila ba. Ayan mga kaigmat oh. Magpa-video siya sa akin kasi sa akin kasi gusto siyang makita ba sa ating kamera. Say, may istorya nimo. Na kay uyab ron.
Kay Wala.
Bay.
Wala ko uyab karon.
Na kay uyab.
Wala ko uyab karon.
Ano man?
Allah,
Ala, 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 ala.
Focus ako niyo kay para ma siguro ato pamaw. Hindi ato ng mga uyab-uyab ko diya kayo. <laughs> Eh,
Kagwapo way uyab.
may uyab-uyab ron.
Ala.
Galas ta kay pike kay panahon.
Sana all.
Pero iyang gigulayan niya bagong nanganak.
So natong buros ato ning gulayan. Mga ano,
Ya, tis maayo buutan ni siya ug mo ni bana ninyo kay kabalo mang gulay.
gulay ta.
Gulay mga laoy.
Mga kaigmat, gulay, malauoy.
Ah.
Mga trada ron. Karon dili ta biyag asawa.
Mangutana kung unsay mo sagol ani.
Wan ra suka ra bitsin asin.
Ah, sana all. <laughs>